Oy, Gol. Kuha ka sagli ng...
Ano na naman?
Kuha sagli ng papa.
Practice ako!
Kuha sagli ng papaya. Ilulutuin ito niyo. Wala, wala pa tayong ano.
Ah, ito! Safe!
Ba? Ano naman yung ginagawa ng gunggong na to? Oy, Gol. Kuha ka sagli ng...
Ano na naman?
Kuha sagli ng papa.
Practice ako!
Kuha sagli ng papaya. Ilulutuin ito niyo. Wala, wala pa tayong ano. Pang sahog doon.
Hindi mo ito si Bobo at nagpa-practice ako.
Wala, bumili ng ano. Bigas. Bisa ma, may papaya doon. Kuha na. Dali na.
Saan?
Tamang-tama, pagpapawisan ka doon, akyat ka doon sa papaya. Doon sa, ano, sa side.
Babawasan ako doon.
Oo, oh, akyat ka doon sa papaya. Oh, poro, saan mo naman galing yan na, saan mo naman ninakaw yan?
Saan ba yung papaya? Ay, ito. Paano kaya kukunin ang bunga nito? Ah! Alam ko na! Gagapangin ko! Karas ko sa dulo. Susungkitin ko.
Ano? Mataas na masyado. Makuha. Kailangan ko na sungkit dito. Mang Kanor! Huwag mo akong sungkit! Hindi ko abot! Eh! Hindi ko abot to. Mang Kanor! Bilisan mo!
Okay, saglit lang.
Huwag mo akong sungkit! Bilisan mo!
Uy! Uy! Nagawa mo dyan?
Ha?
Nagawa mo?
Kuha mo nga akong sungkit?
Sungkit?
Oh. Bilisan mo! Kuha mo akong sungkit!
Sungkit?
Nagkakasakit na ako dito! Bilisan mo!
Eh, sarandi lang, sarandi. Sige, sige.
Ano bang dala-dala mo hindi mo bitawan?
Oh!
Oo!
Ito na! Baba ka na dyan, sungkit na lang natin.
Ba ako?
Oo, baba, please. Baka dumating na yung may-ari.
Teka lang, teka.
Oh, abot mo yan.
Malati ako sa kamay. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Eh, eh, baka, baka mo, bisa mo. May gagawin pa ako.
May-ari, baka nandyan.
Mang Kanor! Taka dito!
Sungkit na.
Sungkitin mo, sungkitin mo.
Ayun, asan yung papaya? Akala ko ba nakakuha na kayo ng...
Ay, ito, sungkit mo.
Akala niya, ayan lang yung papaya, oh. Okay nga, ganyan naman sungkit, ah.
Sige.